Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Matagal din po tayong hindi nakagawa ng review at napansin din po natin na bihira na lang po or mangilan-ngilan na lang ang mga nadagdag na mga bagong OLA or online lending app sa Play Store. So medyo nanatili ang dami ng mga OLA ngayon sa Play Store. So iyon din ang dahilan kung bakit hindi na po tayo nagbigay ng panahon para maghanap pa ng mga bagong online lending app. Pero by the way, kung mayroon kayong nahanap or mayroon kayong nakitang mga bagong online lending app sa Play Store na sa palagay ninyo ay hindi pa namin nagawa ng review, so kung maaari lang po i-share nyo po sa ating comment section para po mahanap natin at magagawa natin ng review. So sa video na to, pag-uusapan natin itong OLA na GO PESO. So ito si GO PESO. Actually nakita ko siya nung I think mga 5,000 pa lang ang downloads. Pero ngayon medyo mahaba-haba kasi umabot na ata tayo ng isang buwan na ba <laughs> na wala tayong bagong review. So dumami na po yung nag-download sa GO PESO. Sana man lang ay walang iiyak sa mga umutang sa kanila dahil si GO PESO po ay under kay Microdot Lending Corporation. Ilang beses na po tayong nag-review ng app under kay Microdot Lending Corporation. Ito sa Microdot Lending Corporation ay nagpapalabas po ito ng maraming online lending app. At ang lahat ng pinalabas nila ay mga, tama kayo, loan shark. Oh, ngayon mayroon pang isang nasa Play Store na ano din nila, na OLA, ang Credit Peso. So yan po ang mukha ni Credit Peso. Pero si GO PESO muna ang pag-uusapan natin. So ito si Microdot Lending Corporation ay rehistrado po ito sa Securities and Exchange Commission. Kaya sa factor number 1, di ba tatlo ang factor na kinukonsider natin kapag tayo po ay nag-review ng isang online lending app. Factor number 1, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Factor number 2, dapat po hindi po sila loan shark. Factor number 3, dapat po hindi sila data privacy violators o hindi po sila nanghaharas. So si GO PESO, pasado po ito sa factor number 1 kasi si Microdot ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero hindi ibig sabihin na rehistrado or mayroon po silang Certificate of Authority ay magiging legit na po ang operation nila or yung pagpapautang nila. Dahil mayroon pa tayong tinitingnan na dalawang factor. So, Sige, pasado siya sa factor number 1. Kumusta naman po yung factor number 2? So nabanggit ko na na sa factor number 2, itong si GoPeso na ang likod ay si Microdot Lending Corporation ay loan shark. Pag sinabing loan shark, asahan niyo po na malaki ang processing fee at mataas po ang interest nila. At ang masaklap, common din po sa Microdot Lending Corporation na mga OLA na 7 days lang ang kanilang term. So pag sinabing 7 days, tapos malaki ang processing fee, mataas ang interest, sigurado talagang malagay ka sa alanganin. O, siguro sa umpisa, mababayaran mo pa siya, pero kung ang naging ano mo, ang naging parang strategy mo para hindi ka mabaon kunwari sa utang ay nag-reloan ka or umutang ka sa private na mga tao para mabayaran mo si GoPeso. Pero hindi po 'yun ang tamang strategy dahil sa processing fee at sa interest kanila titirahin. So mayabo talaga yung ano mo, mayabo talaga yung kaldero mo pag inulit mo pa ang pag-utang sa kanila. Siguro isang beses, pangalawang beses, pwede pa. Mababayaran niyo po sila. Pero kung ulit-ulitin niyo po at magre-reloan kayo, then lalaki yung amount na uutangin ninyo. Siyempre, kung good payer kayo, may pa ano yan, may pa credit limit increase yan si Microdot Lending Corporation. At pag ginagrab niyo po yan, mas lalo kayong mahihirapan at malagay sa alanganin dahil sooner or later po hindi niyo na kayang bayaran yung processing fee at interest. Okay lang sana kung ang processing fee ay maliit lang, siguro mga 0.5% sa total amount, pero kadalasan po sa mga processing fee ay nasa almost 40 to 50% ng inyong principal loan ang kanilang processing fee. Tapos nagpatong pa sila ng interest. Kaya magiging kawawa talaga kayo. Magiging kawawang kawawa. So si GoPeso po ay certified loan shark under kay Microdot Lending Corporation. So kumusta naman ang factor number 3? Sa factor number 3, itong si GoPeso ba ay hindi gumagamit ng third party collectors o hindi ba sila nangaharas, hindi ba sila nananakot kung sakaling ma-delayed kayo ng pagbabayad? Base po sa previous na mga ano natin, mga reviews natin kay Microdot Lending Corporation, wala pong nagbabago. Sila po ay pareho pa rin, nanghaharas, nananakot, nambabanta at namamahiya.
Yan po ang magiging consequence kapag hindi nyo po sila babayaran. Oo, wala kayong intensyon na hindi magbayad. Pero paano na kung nasagad talaga ang budget ninyo dahil sa sobrang laki nga ng processing fee at ang taas ng interest, tapos short term pa, 7 days. Mas short ka talaga sa budget mo. Kaya mahihirapan kang habulin yung utang nyo po or yung due date ninyo sa kanila. Okay lang sana kung ang term ay mahaba-haba, 1 month, 2 months, pero 7 days, imagine niyo po yan. Kung wala kang malinaw na trabaho or wala kang malinaw na source of income at wala kang malinaw na pagkukunan ng inyong pambayad sa kanila, huwag na kayong umutang. Maghunos dili po kayo. Maawa kayo sa sarili ninyo, maawa kayo sa pamilya ninyo, maawa kayo sa mga kaibigan ninyo at kamag-anak ninyo kasi lahat po sila madadamay kapag nag-umpisa na pong mananakot, manghaharas, mambabanta at namamahiya ang mga online lending collectors. Kaya hindi namin nirekomenda ang pag-utang sa mga online lending app na under po kay Microdot Lending Corporation. Layuan nyo po, huwag nyo pong subukan. Kundi, masisira talaga ang buhay ninyo. Masisira talaga. At sana, bago pa man mangyari yan, ay naisip niyo na na hindi maganda ang pag-utang sa mga online lending app. Again, based po sa experience natin, for more than 5 years na po tayong nag-monitor, nag-review ng mga iba't ibang loan shark na online lending app. Ni isa, wala talaga nagsasabi na nakakatulong sa kanila ang mga online lending app. Walang wala. Ang mga online lending app ay dagdag pahirap sa ating mga kababayan na naghihirap na tapos umutang sa kanila, mas lalong nababaon sa utang, mas lalong naghihirap at nagkakaproblema. Nadadamay ang pamilya, nadadamay ang trabaho, nadadamay ang mga kaibigan. Kaya please, huwag niyo pong sunggaban na subukang umutang dito kasi sigurado talaga ako na hindi maganda ang kahinatnan nito at ikaw ay magsisisi, magsisisi talaga sa bandang huli. Again, huwag gawin ang reloan system at saka tapal system. Tapal system, yung uutang ka sa ibang OLA para pambayad mo sa GO PESO. Kung hindi mo kayang bayaran, huwag kang umutang sa ibang OLA. Huwag kang gumawa ng hindi magandang action sa pagbabayad dahil sigurado Pagsisisi ang iisipin niyo po sa bandang huli. Anyway, maraming salamat po. At again, sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. At sa mga first time na nanonood dito sa video na to, kung gusto niyo pong makapunta sa aking live, puntahan niyo lang po. Mayroon po akong live Lunes hanggang Sabado, alas 8 po yan ng gabi. O, Pilipinas time. Kung gusto niyo pong sumuporta sa ating YouTube channel, pwede din kayong mag-member as Bliss Giver member. Pindutin niyo lang po ang join button at magiging ano na kayo, highlighted or kayo ay magiging welcome na welcome sa ating live at isa-shoutout ko po kayo doon VIP. So salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Paalam.